Alright mga kapatid, meron na naman tayong panonoodin pero this time may guest ho tayo. Oy, sino ang ating guest? Mga kapatid, ito'y palala na ho ng palalala ng palala. Ang ating uh, Pilipinas ngayon ay nababalot ng mga pagdedesisyon ng mga nakaupo na palpak. Hindi ho sa kumakalaban tayo. Ang sa atin lang, nakikita na ho natin talagang palpak. Ang pag-uusapan ho natin ngayon dito at ating panonoodin ay galing kay Sir Badong patungkol po sa sinabi ni Jessica Soho. Kahit si Jessica Soho napuno na rin po. Kung natatandaan nyo si Jessica Soho, eh di ba parang ayaw din ata niyan kay Marcos noon nung eleksyon, no? Parang nararamdaman ho natin yan. Tapos, uh, si Manang Claire tinanong, medyo nasoplak siya sa isang balita. No? Eh, alam mo naman yun, pagka sumagot yun, confident na confident yun eh. Pero lintik niyan, talagang feel na feel niya na parang siya, alam mo pag naging presidente yan, lalo tayong durog eh. No, kung bakit tinanggal si Bersamin, sabi, sabi daw hindi magre-resign si Bersamin. Fake news daw kasi hindi naman daw magre-resign. Yung pala, tinanggal. <laughs> Ba't tinanggal? Dapat alam po natin. O, di ba mga kapatid? Tapos yung isa pa mga kapatid kay Mama Lenlen. Kilala niyo pa ba si Mama Lenlen, yung Dilawan? Nagrereklamo din siya kasi sa lugar nila, eh, ang daming mga ano, pusher ata o gumagamit ng illegal drugs. No? Ngayon, parang hindi niya na ata alam ang gagawin niya kaya parang nag-post ba siya o in-interview, hindi ko alam mga kapatid. Pero mukha siyang nagsusumbong sa bayan. Ngayon, hindi mo pala kayang pamunuan yung isang lugar local sa iyong mayor. Mayor na siya ngayon eh, no? Hindi mo kaya palang pamunuan yan. Eh, paano pa yung buong bansa? Yari tayo dyan. Dyan pa lang sa isang lugar ninyo, nangangamote ka na. Hindi mo na kaya, eh paano pag buong bansa pa? Ayan po, ang ating panonoodin ngayon galing kay Sir Badong. Kung ready na kayo, simulan na po natin ito.
Kung gusto nyo naman ng mura na at mabilis na internet, nandito na ang Fiber ni Juan. Maaasahan, kaya tawag na. Baka meron na sa inyong lugar ang Fiber ni Juan.
Lights, camera, action!
Durog. Oh, di ba? Ang galing ng reporter, oh. Sabi, ang tinanong kasi si Auntie Claire, sa mga hindi po napaka- nakapakinig, tinanong si Auntie Claire nitong taga A B S C B N, bakit sabi niyo po nag-resign, bakit po nag, nag, uh, pinagbitiw pala? Sino po yung uh, ano, sino po yung uh, uh, nag nag ano nag pababa sa pwesto ni Bersamin? Ah, nagkasundo na po sila, hayaan na po natin. Aba, hindi po pwedeng pabayaan.
Kasi taxpayer po nagpapasweldo sa inyo. Durog. O, taxpayer nga naman nagpapasweldo. Kaya dapat malaman namin ano dahilan bakit nyo tinanggal si Bersamin. Maganda yung katanungan. Hindi po pwedeng bayaan. Nasana yan si Auntie Claire na bayaan nyo na yan, huwag nyo nang pakialaman. O, barado ka ngayon dito sa Batang-Batang Reporter. Hindi po pwedeng pabayaan lang. Ano ang dahilan bakit nyo sinipa si Bersamin? Dapat may paliwanag. Tama yung sinasabi nito reporter dahil taong bayan, taong bayan ang nagpapasweldo sa inyo. Kung tinanggal nyo si Bersamin, dapat sabihin nyo, bakit nyo tinanggal? Nagnakaw ba si Bersamin? O masama lang loob nyo dahil sa hilatsan ng pagmumukha ni Bersamin? Sabihin nyo. O, pahiya na naman si Auntie Claire. Hindi po pumayag yung reporter na hindi sagutin.
Hindi ko po masasabi kung sino po nagpatanggal sa kanya. Binanggit ko po kanina na hindi ko po alam kung sino ang kausap niya.
Eto po ah. Hindi niya alam kung sino yung kausap, hindi ko alam kung sino yung nagpatanggal. Ito ang tanong ko dito sa Palasyo ng Malacanang. Bakit po meron pa palang ibang nagtatanggal? Kasi si Bersamin, si President Marcos po ang pinakamataas sa Malacanang. Supposedly, Vice President yung pangalawa. Kaya lang, hindi na nila kasama sa Malacanang si V P Sara, kaya etsapuwera na. Ang susunod pong pinakamataas na opisyal sa Malacanang, President Marcos, Lucas Bersamin na. Ngayon, bakit po pinag-uusapan natin na hindi nyo alam kung sino nagpatanggal? Hindi ba si President Marcos lang ang dapat magtanggal? Inaamin mo ba, Auntie Claire, na iba pa, may iba pang puwersa maliban sa presidente? Ang alam namin, binoto namin, President Marcos. Eh kung may iba pang puwersa dyan, maliban sa presidente, ba't tapatin nyo kami? Dahil tama yung sinasabi ng A B S C B N reporter, pasweldo namin kayo. Bakit may tinatago kayo? Bakit nagtatago kayo ng powerful na tao dyan na hindi namin kilala? <clears throat> Kulong kayo mga demonyong dutae. Eh, puta, ganyan lang. Alam nyo, kung mga bugok kayo, huwag kayo dito sa channel ko, pang matalino lang to. Basag kayo sa akin, gago. <laughs> Basag ako sa'yo. Pang matalino lang to, hindi pa pwedeng dutae, dutae. Hindi pa pwede rito yung dutae, dutae. Ha? Magbigay ka ng magandang argumento, hindi yung dutae kayo, sabog kayo sa akin. Otot mo. <laughs> Pambubo yung argumento mo. Hindi po pwede dito yan. Okay, balik tayo rito sa mga matatalino. <laughs> Sa YouTube. <laughs> Balik. <laughs> Balik tayo sa mga, sa inyo. <laughs> Di po ba? Bakit po sinasabi ni Auntie Claire na hindi ko kilala kung sino nagtanggal kay Bersamin, hindi ko alam kilala kung sino yung kausap niya? Ibig sabihin, inaamin ninyo na bukod kay Pre- Mister President, may makapangyarihan pang tao dyan sa Malacanang? Aba, delikado yan. Ang binoto namin, presidente lang, hindi kami bumoto ng ibang may power. Ang susunod po sa presidente dyan na taga Malacanang, si Lucas Bersamin na. Tapos iba raw ang tumawag kay Lucas Bersamin. Oh.
Nakakatawa ka, tatang. Hindi ako nagpapatawa. <laughs> Kung natatawa ka kasi bugok ka. Pag nakakita ka na matanda nagsasalita, nagpapatawa na sa'yo. Gusto mong matawa? Doon ka sa kalbo. Bobo. <laughs> Hindi naman ako to. Hindi naman ako bobo. Hindi naman ako kalbo pala. <laughs> Okay, punta na po tayo kay Leni Utz. Hmm. Ito po, nakakagulat na hindi ko po alam na sasabihin po to. Nakita niyo po mukha ni Leni ngayon, nawala na po yung freshness sa pagmumukha ni Leni Utz. Ang natitira po, biglang tumanda ng twenty years si Leni Utz. Nung siya po ay vice president, dahil totoo naman, wala namang ginagawa siya bilang vice president, nakikipag-unahan lang, medyo maganda pa po ang kutis nito ni Mayora. Ngayon pong ma- mayor na talaga siya, totoo pong may hinahawakan ng mga tao at uh, lugar, yung Naga City. Aba, eh, ang laki po na itinanda nito ni Leni Utz. Ibang klase po. <clears throat> Ibang klase po to si Leni Utz. Ito po ang sinabi po ni Leni Utz sa kanyang pamumuno. Naga Mayor Leni Robredo na bahala. P N P asset, tinuturong pangunahing drug personality sa isang barangay, pati high school students nadadamay na. Alam mo, Leni Robredo, tapos sinisita niya. Yan kasi ang problema sa mga dilawan at Kakampink. Hindi talaga sila marunong mamuno. Mayor ka, Leni. Bakit ka nakikiusap sa mga kapulisan na gumpanan nila yung trabaho? Utusan mo yung mga pulis. Under mo yan eh. Mag-conduct ka ng war on drugs. Bakit? Minasama nyo kasi yung war on drugs. Di ba? Ngayon, nung mayor ka na, nakita mo yung silbi ng war on drugs. O, ano po ang mga sinasabi ni Leni Robredo ngayon? Nakakahiya po. Sabi po ni Leni Robredo, grabe ang problema sa drugs dito kahit sa City Hall mismo. Nung nagkaroon kami ng assessment dito, ang pakiramdam ko talaga is they are not doing enough. Hindi raw po nagtatrabaho ng maayos yung mga kapulisan niya. Nakukulangan ako. Yan na naman yung mga term ng mga dilaw, eh, no? Nakukulangan ako sa programa ng syudad tungkol sa drugs. Di ba ikaw ang mayor? Nakukulangan ka? <laughs> Di ikaw mag... Ay, nako. Ayan ang problema ng mga angal lang ng angal. Pag sila na nakaupo, umaangal pa rin. Yan yung problema, yan yung katangian ng mga taong walang kakayahan. Pati po pag upo, kita mo si B B M. Ano problema ni B B M? Ang lawak ng korupsyon. Nagagalit si B B M dahil napakalawak ng korupsyon. Umaangal siya sa korupsyon sa kanyang gobyerno. Gobyerno niya yan eh. O inaangalan niya, ma- ma- malawak daw masyado yung nakawan sa kanyang gobyerno. O, eto naman. Kita mo, sabihin niya, nakukulangan ako sa programa ng syudad tungkol sa drugs. Diba? Ikaw ang mayor? <laughs> Nakukulangan ka. <laughs> Paano pa mga tao dyan? <laughs> <laughs> Eh di gumawa ka. Alam po problema mo? Yung presidente ng Pilipinas, ah, nag-conduct ng war on drugs nung ikaw ay vice president, hindi ka natuto. Wala kang ideya kasi nung panahon na ikaw ay vice president, wala kang ginawa kundi pumutak sa media, panatan yung war on drugs. Ngayon, nung ikaw na yung leader, nung ikaw na yung leader, mayor ka na ng uh, lugar mo, hindi mo ngayon alam paano magpatupad ng war on drugs kasi panay atake lang ginawa mo eh, di ba? O ngayon yung nakita, mga dilawan. Ito po, ang katulad ni Leni Robredo, na isa sa mga anti-war on drugs, ngayon po, nakukulangan sa programa ng syudad tungkol sa droga. Okay, tuloy natin ang pagbabasa. Pagdating sa enforcement, kaya ng P N P yan. Pero dapat may maayos na synergy. Synergy? Anong meaning ng synergy? Putak. Pagtokha, itokhang mo yung mga... <laughs> Mag, magsagawa ka ng tokhang. Ewan ko kung hindi tumino yan. Synergy. Sa trabaho ng P N P at sa City Hall. Yan. Madami na akong ipinasang information kay Colonel Pariñas. In fact, marami tayong nakukuhang information na nagrereklamo sa barangay. Ang pinaka-problema nila ay yung asset mismo ng pulis. Siya pa yung nagiging main drug personality sa barangay. Nasabi ko na yan kay Colonel Pariñas. Hindi ka pinakinggan. <laughs> Hindi ka sinunod. <laughs> Tapos meron din na parang openly, di ko nasasabihin kung anong barangay, pero nasa reports ko na grabe. Parang nasanay na lang, pati mga high school students involved na sa droga. Parang si B B M pala to eh. Di ba? Sinasabi niya lang, malala ang problema dito sa hinahawakan kong bayan. Ah, syudad, Naga City. Nireport ko na sa pulis pero hindi nila malutas. Ikaw po lulutas, mayor ka eh. <laughs> Ikaw na po yan, sa'yo na po yan, trabaho mo na yan. Yan po ang pagiging executive, hindi po yung picture-picture lang. Ngayon nyo po naunawaan kung paano po mamuno. O kaya yan sila Hontiveros, sila Kiko Pangilinan, palibasa mga hindi, sila Leila de Lima, palibasa mga hindi nakahawak ng posisyon, yung totoong naging executive, wala silang ideya. Kaya kontra lang sila ng kontra sa droga. Pagdating na ikaw na namumuno dun sa lugar mo, imposibleng hindi mo maging problema ang droga. Kung ano ka, kung ikaw matino, eh mukhang matino naman to si Leni Uts. Mukhang matino naman siya sa isip niya. Pero dahil wala siyang kakayahan, nag-O J T ka na kay Digong, wala kang natutunan, dahil bulakbol ka, mahilig ka lang magpa-press con, hindi mo natutunan kung paano tinatrabaho yung war on drugs. Di ba? Oh, yan yung sinasabi natin eh. Paano na lang kung magiging presidente yan? Aangal lang din. Parang si B B M part two lang yan. Aangalan niya lang. Malala ang problema. Dapat may makulong. Oh, putya, siya pa eh. Eh, ikaw nga presidente, ikaw nga pinuno ng mga yan eh. Lumala nga dahil sa'yo eh. Ginawa pa siyang drug czar, pero nagpa-interview lang na nagpa-interview. Yan po ang kahinaan ng mga dilawan at mga Kakampink. Madadaling sa dak, magagaling sa dakdakan, pero sa gawa, wala. Ang uhusay niyan, dumakdak.
Pero pagdating sa ano, wala. Sa aktwalan, wala pong mga binatbat. Paano? Hindi mga naging pinuno. Ang alam lang nila, bumanat ng buna-, bumanat. Siya na mayor, ha? Binabanatan pa yung kanyang uh, chief of police na wala raw ginagawa sa droga. Uh, isa pa, Leni Utz, mayor, mayora. Isa pa. Bakit namumblema ka? Samantalang si B B M, meron siyang polisiya na ano. Bakit hindi makakilos ma- maayos yung mga kapulisan? Meron kasing polisiya ngayon na uh, bloodless war on drugs. O kaya, pag, pag, naka, baka pag nakadali sila ng mga drug lords, masisi pa sila ng, ng gobyerno. Makasuhan pa sila. <clears throat> Correct. Hindi mo nga kaya isang city. Gusto mo pa maging, uh, maging presidente ng Pilipinas? Maawa ka naman. <clears throat> Tinalakay ko na yan kanina. Balikan mo na lang, Brad Pitt. <laughs> Hindi pwedeng ulit-ulit tayo. Okay. Yan yung una kong tinalakay. Punta po tayo rito kay, uh, kay Jessica Soho. Ayan. Sabi po ni Jessica Soho, sixty-one na ako. Yun pa rin ang kinocover kong issue. Veteran broadcast journalist Jessica Soho revealed that her greatest fear is the country's recurring political and economic problems, pointing out that she's been a journalist for a long time but is still covering the same corruption from the nineteen eighties. Alam mo, Ma'am Jessica, no? Ah, sige, sabihin pa natin. Yung nabanggit ko kanina, yung downward spiral, yung magtutuloy-tuloy itong masamang sitwasyon sa ating lipunan, yung hindi na tayo makaahon, nakakatakot. Dapat lang na matakot ka. Kasi malaki ang papel ninyo. Hindi nyo trinabaho yung trabaho ninyo bilang uh, journalist at bilang media. Ito po, yung mga kurakot, okay na sila. They can live anytime. Ang dami na nilang nakurakot na yaman. Uh, pagpapatuloy po ni Jessica Soho. Paano naman tayo? Yung mga araw-araw nagsusumikap mabuhay para sa ating bansa. Yung ang ito pinakamalupit sa lahat eh. Totoo po ito, sinasabi ni Jessica Soho. Yung ansama ng reputasyon ng Pilipinas, ganito kalala, no? Kahit na ano pa pong pagyayabang uh, ni Auntie Claire at saka ni Gadon na maganda raw yung takbo ng ekonomiya ng Pilipinas, ito po ang katotohanan. Yung ang sama ng reputasyon ng Pilipinas, lumayas yung mga investors, nagkaroon ng capital flight, bumagsak yung ekonomiya. Na-survive naman natin pero sana wag naman magkaroon ng round two, tama na. Kasi sixty-one na ako, ito pa rin ang kinocover kong issue. Pahirap na pahirap ang buhay. Ayan po ang mga binitawan ng pananalita ni Jessica Soho. Naniniwala ako sa sinabi mo, Jessica Soho. No? Palala ng palala, may capital flight, bagsak ang ekonomiya. Ang piso natin naabot ang pinakamababa sa panahon ni Marcos. Ha? Yung ating uh, foreign direct investment, pinakamababa buhat no nagpandemya.
Imagine niyo, pandemya lang yung katapat nito. Malupit nito pag lumala pa tayo sa pandemya. Yung ekonomiya natin. Ang laki po ng minana ni Marcos. Nagmana si Marcos ng konti na lang yung insurgent. Marami ng lugar yung insurgent free na. Konti, marami na po na yung nabawas na droga. Mga adik. Anim na taon na walang nag-adik. Ha? Tapos may build, build, build. Wala po, hindi natuloy. Ngayon, sisisihin namin kayo, media. Alam ninyo, wala kasi kayong, hindi kasi kayo nagbantay. Kayo dapat ang magbabantay sa mga magnanakaw. Ano ang ginawa ninyo? Sinakyan ninyo yung mga magnanakaw sa kanilang diversion. Habang pinabanatan nila si V P Sara, kayong media, nakabantay kay V P Sara, isa kayo sa mga naghanap kay Mary Grace Piattos, na alam na alam naman ninyo na wala naman pong ninakaw na pera si V P Sara. Cleared na nga sa C O A eh. Diba? Sa mga media na lang at